Nadakpan sa hot pursuit operation sa Tabogon Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, Cebu Provincial Police Office, ug Mambaling Police Station 11, Cebu City Police Office, ang duha sa tulo ka mga suspitsado sa pagpusil patay sa Osaka negosyante nga tag iya og hardware ni lunes sa buntag sa sityo Lamak, Barangay Ilihan, Lungsod sa Tabogon. Ang duha ka sospek, taga Barangay Mambaling, Cebu City, diin sila nadakpan. Kahinumduman, ang biktima nga si Junisio Montejo dos Jr., 51 anyos, minyo, nagpuyo sa barangay Managasi, Lungsod sa Borbon, ug iya sa hardware and construction, ang gibirahan sa mga sospek gamit ang kalibre 45 hinungdan sa iyang kamatayon. Misibat ang mga sospek, apan-human sa investigasyon sa kapulisan o gamit ang mga kuha sa CCTV na ang nahimutangan sa mga sospek. Parayon nga nakigalayo ng kapulisan sa pamilya sa biktima Aron masuta kung say posibleng motibo sa pagpatay sa mga sospek sa biktima, wala usab buhunong silang operasyon ang kapulisan aron madakpan ang gunman.